Noong ika-1 ng Hulyo taong 2024 ng gabi, ako ay sasakay na sana ng Saulog Transit pabalik ng Kalakhang, Maynila, ngunit mayroong isang problema. Wala silang biyahe tuwing gabi. Kaya sumakay ako ng Victory Liner patungo ng Pasay, ngunit hindi na Hyundai Unibus. Ano naman ang aking sinakyang unit? Sa ganap na 58 minuto pagkatapos ng ika-18 oras, nandito ako sa terminal ng Victory Liner sa Olongapo at ako ay sumakay ng Inner Cities patungo ng Pasay. Ang bus na naka-assign sa akin ay bilang 510 at tiyak na tiyak na Volvo ang aking sasakyan na bus. Ang bus na ito ay gawa ng Del Monte Motorworks na mayroong modelong Volvo B7A. Ang tampok sa bus na ito ay mayroong dalawa sa dalawang kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng 49 na pasahero, overhead bin, speaker, malakas na daloy ng aircon, cup holder, bin, armrest, at reclinable na upuan. Sa ganap na 26 na minuto pagkatapos ng ika-19 na oras, nakaalis na ang bus na ito sa terminal ng Olongapo. Sa buong biyahe noong Hulyo taong 2024, ang pamasahe nito ay nagkakahalaga ng 301 piso para sa regular na pasahero at 241 piso naman para sa nakadiskwento. Babala, tadtad dito ng mga tugtuging may karapatang ari, kaya minarapat kong lagyan ng tugtuging kabaligtaran nito para sa ilang bahagi.
Taon na eh. Ako, laki-laki yan. Nasa 70,000. 60.
Ayun lang yung nagbigay sa'yo ng ganyan.
Dito na, sumasahod pa ako ng bueno na, kagaya nga, sumahod na ako ng 7 7.
Ano ka ba pare?
Pero may minunong pag-ikot mo na bukas.
Mga mahaba-haba kasi yung oras namin eh. 1:20 pa kami bumaba kanina.
Oo, pwede.
Dumating kami doon eh, alas 4 bago mag alas 4. Kanina kayo nakalabas.
Papasok ko sumada pa.
Ha?
Papasok yung kami tumatawid, wala pang dito. Oo, pwede. Hanggang alas 5 na, tapos tutulog hanggang alauna.
Tayo pa? Kaya. Wala ako doon.
Tagalog siya, no?
Yung first game. Bawal tapang.
Dalawa ng kumpare ko na yun. 2,000 sa
Sir na ba si Tabang? Si Sir Tabang, sir? Zero na. Pero yung asawa niya, nandiyan pa yata.
Marami ito kasi ano ka ba may
Ewan ko yung mga YouTube.
Tuloy kita dito.
Yung bagong ano, bagong rate.
Balita kasi 200 daw, ewan ko.
200 ang alam ko yun, pero eh, kinansel niya ito, wala yung mga bus na eh.
Pamalinis na po.
Kaya para po. Ako sumama. Ay, hindi.
Oo nga eh, nung nag-seminar ako eh. Tuwing luwas ko kasi ito, nang 13 na. Ano nag-seminar ako nung nakaraan ko, bago naman ako hindi na pinadaan. Sakay na ako, pinagaya ko.
Sa wakas, natapos din ang 18 kilometrong bahaging paliko-liko ng kalsadang ito at mayroon pang 9 na kilometro bago tumungo ng Pampanga.
Bago lumiko ng JP Rizal, mayroong ulan na sumalubong sa atin.
Plaza! Bago umabot? Yun!
Yung nasa dulo bakal na mapa.
Alam ko sino ba? Ah, dahil layak. Vertical, kailangan 7-Eleven pa lang.
Pagdating ng 25 minuto pagkatapos ng ika-20 oras, lumiko na sa kaliwa ang bus na ito sa Layac at paparating na ako sa Pampanga.
Hindi ka kumakain ni Mama na sayang.
Yung kapatid ko galing Pasay. Yung kwarto ko sa bahay ng bahay ng nanay ko. Paano yan matutulog? Pero bahay ko sa
Kaya akala ko sila mga ano lang, ng
Driver mo galing May unit na yan, may unit na.
Okay.
Pa yung ano namin. 5 linggo lang, ngayon 10 linggo na.
Alam ba yung lisensya ko, 15 years na. 15 years.
Lingid sa kaalaman ng konduktor at tagamaneho ng bus na ito, ako ay isang YouTuber hanggang tumungo na ako sa pinakaharap na bahagi nito sa Bacolor.
Truck ako dati. Ka?
Opo.
Ah, hindi mo naman sinabi na kapag pulbos man lang sana, kapag pabango naman. Grabe naman. Hindi na namin nakapag-ready.
Taga BCD ako, NP27.
Taga Pinagsama ako. Malaki po ang sakop ng barangay Pinagsama. Village ako.
Hindi ko alam sa ako, pero taga-Taguig ako sa kondo ng mga pulis.
Saan banda doon? Sa pinagsama.
Saan ka pala 56?
Sa hilagang bahagi, village.
Ah, okay, right. Kasi, ibig sabihin, magharap na tayo.
Para ka pala yung mayor ng Tarlac.
Totoo po yun.
Yes, taga Digos lang ako. Sa BCD talaga kami.
Sa totoo lamang, ang Taguig ay bumubuo sa 28 barangay.
Yung asawa ko po, ano, pulis.
Kala ko sa Maynila, sa Taguig, pero BGC lang.
Sa MB 27 ako.
<laughs>
Sabi pa ako marites. Eh nakikinig din naman siya.
Nakikinig kasi siya sa Marites. Malakas ako pa sa korte. Ang salita ni Kuya parang ano, kakaibang parang kakaibang lang.
Ulo ko.
Malalim yung Tama, tama. Italiano.
Siguro ikaw laki, si driver, Italiano, ikaw Indiano.
Ah, ikaw pala kuya, ano pala ka, Italiano.
Para yung anak ko ay nasa
Ay!
Sila muna daan ha. Pag sila, baba.
Bumalik na agad ako sa pwesto habang papalapit na ang bus na ito sa terminal nito sa San Fernando, Pampanga.
May oras talaga sila. Tapos ang biyahe niya naman para bukas ulit.
Habang papalapit na sa North Luzon Expressway ang bus na ito, akin munang itinabi ang aking teleponong pantas hanggang pagdating ng 3 minuto pagkatapos ng ika-23 oras, nakarating na ang bus na ito sa Bangkal, Makati.
Ano ticket? Yung ano, 9-3.
Pagdating ng 6 na minuto pagkatapos ng ika-23 oras, nakarating na ang bus na ito sa terminal nito sa Pasay. Umabot ng 3 oras at 40 minuto ang biyaheng ito. Salamat po. Dito na nagtatapos ang kabanatang ito at maraming salamat sa panonood.